Hello guys, welcome to my YouTube channel JPR Tech Vlog. So mayroon tayong gagawin guys na isang Platinum Junior 2 na ang problema niya ay walang power guys. Ayan, so bago pa to guys, sabi ng may-ari na ayaw mag-power on. So ngayon, saksak natin yung ating Junior 2 na Platinum. Ayan, so nasaksak na natin. Tapos, tingnan natin yung kanyang power LED indicator. So wala siya naka-display ng LED indicator na color pula yung kanyang LED indicator. So yung LED lights niya guys. Ayan. So wala siyang LED indicator. So ngayon, buksan natin to. Ayan, so nabuksan na natin itong Junior 2 na Platinum. Ayan, so try natin i-check dito. So mayroon akong nakikita guys na lumulubo yung kanyang ibabaw ng kapasitor guys. So ang number nito guys ay 1000 microfarad. So 10 volts siya guys, 10 volts. Yung lumulubo yung kanyang ibabaw guys. So maghanap tayo ng check muna natin yung mga voltahe guys kung mayroon ba. So yung resistance ng resistor, okay naman siya. Ayan. So hindi naputol yung kanyang fusible resistor guys. So ayan. So okay siya. So ngayon, try natin palitan yung itong mga kapasitor na to. Ayan, so binaklas natin guys, tinanggal natin sa kanyang lalagyan. So para palitan natin yung kanyang kapasitor na lumulubo. Ayan, so ayan guys, so nakikita nyo lumulubo yung kanyang ibabaw. So Ngayon, try natin papalitan. So ayan, palitan natin to. Ito yung ating ipamalit, 1,000 microfarad. Ito ay 25 volts guys. So yung 10 volts, pinalaki natin yung voltahe niya. Naging 25 volts yung kanyang voltahe. So ngayon, ilalagay natin dito. So ipapalit natin tong 10 volts na kapasitor. So ito ay 1,000. So ayan. So dito natin ipapalit guys na sa kapasitor na ito. So dito natin ipapalit. Ayan, so napalitan na natin yung kapasitor na 10 volts, 1,000 microfarad. So ayan, so nakikita nyo, nabasa nyo guys. So 1,000 microfarad, tapos yung voltahe niya ay 10 volts. So ang pinagpalit natin guys ay ito na 25 volts, 1,000 microfarad. So 1,000 UF. So ang original niya, ito ay ito guys, yung hinahawakan ko. Ayan, so ang original niya ay 10 volts, 1,000 UF. So pinalitan lang natin ng 25 volts at 1,000 UF. So okay lang yan guys, kasi voltahe lamang yun ang diferensya. So ngayon, ibabalik na natin to dito sa kanyang lagayan guys. So ayan, naibalik na natin. So ngayon, maya-maya lang, mag-testing tayo guys kung effective ba yung ating ginagawa na pagpalit ng kapasitor. So ayan guys, ayan, natapos na natin yung ibalik yung ating power supply sa kanyang lagayan. So ngayon, testing natin. So saksak natin yung itong AC cord. Ayan, so sinaksak na natin guys yung AC cord natin. At tingnan natin kung umiilaw ba, so gumagana ba yung ating ginagawa. So baka kapasitor lang yung problema at yung sira ay Natsambahan pa natin. So ngayon tingnan natin. Ayan, so walang umiilaw guys. So wala siya. Akala ko kapasitor yung sira. So wala siyang nag-display na ilaw. Kulay pula. Ayan, so walang makikita natin. So wala pa rin. So ang problema niya guys ay wala pa. Wala pa rin nag-display. Akala natin kapasitor yung sira kasi lumulobo na. So ngayon i-troubleshoot natin to para malaman natin kung ano ang sira nito. Ito bang power supply o yung kanyang mainboard na motherboard, yung sa secondary guys. So ito yung ating kapasitor na pinalitan. Ayan. So ngayon guys, ayan, ito trouble natin. So baklasin natin yung ating power supply. So i-check natin yung kanyang supply kung mayroon ba siyang voltahe. So binalik natin guys yung mga tornilyo sa kanyang lalagyan. So itong main board guys, so check natin to kung mayroon ba siyang voltahe doon. So ayan, kung mayroon ba siyang voltahe na lumalabas sa kanyang dito guys, sa kanyang diode. Dito, check natin dito kung mayroon siyang voltahe na 12 volts at saka 5 volts. Negative 12 volts at saka positive 12 volts. Negative 5 volts at saka negative 5 volts. So ngayon, isaksak natin itong ating Junior 2 Platinum. So saksak natin, tingnan natin dito kung umiilaw ba siya. So ayan, saksak natin dito.
Ayan guys. So ngayon, nasaksak na. So wala siyang ilaw na makikita nimo dito. So ngayon, i-check natin yung kanyang 12 volts at saka negative 12 volts dito sa kanyang board. So ilawan natin yung ating tester at ayan. So tingnan natin. So nakasaksak na siya guys. So ngayon, i-check natin yung ating 12 volts at saka negative 12 volts dito. So negative tayo, ground. At i-check natin dito. Ayan, so mayroon siyang negative 10 volts. So sa positive 12 volts, ayan, so mayroon siyang positive 12 volts. So sa negative 5 volts dito, ayan, so mayroon siyang positive 12 volts. So yung negative dito, so ayan. So negative 12 volts. Ayan. Ayan guys. Mayroon siya guys, negative 5 volts. Ayan. So ngayon, dito natin ilagay yung negative natin sa kanyang body. So ngayon dito tayo mag-check ng sa kanyang mayroon siyang IC dito guys, yung kanyang memory. Ayan, so i-zoom in natin. So ngayon guys, check natin yung kanyang memory kung mayroon ba siyang 3.3. Ayan, check natin. So ayan guys, dito tingnan natin ito. So 1.4 guys, ayan, 1.2, 1.3. So hindi 3.3 yung ating memory. So dapat mayroon siyang 3.3 dito sa kanyang memory. So dito naman sa pangalawa. So parang dito tayo sa pangalawa.
Ayan, so wala. Wala siya guys. Ayan, so wala siya. Wala siyang 3.3. So dapat mayroon siyang 3.3 dito. At saka dito, mayroon siyang 1.2. Ayun, mayroon 3.3. 3.3. Dito naman, 3.3. Dito sa kabila. Tapos, dito 3.3. Tapos 1.2. Ayan. So, wala siyang 1.2 guys. Ayan guys. So, wala siyang 1.2 dito. Ayan. So, dito, dapat mayroon siyang 1.2 dito sa ibabaw. So, dito sa baba, 3.3, mayroon siyang 3.3. So, dito sa kabila, wala siyang 3.3. Dapat mayroon siyang 3.3. Dito naman sa dito, mayroon siyang 3.3. Tapos dito, wala siyang 3.3. Tapos dito, 1.2. So, wala. Dito naman, so wala siyang 1.2. So, wala siya guys. So, mayroon siyang voltahe dito, 12 volts at saka 5 volts. So, ngayon, ang sira guys, ito yung sira niya. So, wala siyang nagda-drop yung kanyang voltahe dito. Sa kanyang memory pa lang, wala na. Ayan, so mayroon siyang 1.3. Dito naman, walang 1.2. So, dapat mayroon siyang 3.3 dito. Dito guys, dito. Mayroon siyang 1.3. Ayan. Dapat mayroon siyang 1.3. 3.3. Oh, dito, dapat mayroon siyang 3.3. Dito, 1.2. 3.2. So, dito mayroon siyang 3.3. 3.3. Ayan, 3.3.
So ngayon, itatry natin palitan tong dalawang transistor guys dito. Dalawang transistor ito, ito. Itong dalawang transistor guys, try natin papalitan kung dito ba yung problema. So at saka itong diode, papalitan na lang natin ng bago. Kasi nung chinik ko, itong diode, okay naman, pero kailangan natin papalitan. Kasi ang supply nito ay 5 volts. Ayan guys, mayroon siyang 5 volts at saka ito. Saka ito. Ayan, so mayroon siyang 3.3, 3.3, 3.3, 5 volts. Ayan. So dapat yung supply dito ay mayroon siyang 3.3 at saka 1.2 dito sa MCU niya. Dito guys. Dito dapat mayroon siyang 3.3 dito. Ayan guys, so drop yung voltahe. 1.2 na lang yung nasukat natin guys. Dito 3.3 dapat. Ayan, mayroon siyang 3.3. So baka baliktad guys. Nagkabaliktad yung kanyang voltahe. So okay guys, papalitan natin to, yung itong dalawang transistor. So update ko lang kayo kung mapalitan ko na yung ating dalawang transistor. So ngayon guys, muling nagbabalik. So pinalitan ko ng diode at saka yung transistor niya, regulator. So walang effect guys. So sabihan natin yung may-ari na problema niya ay ito yung main board, yung MCU niya guys ang problema. So sabihan natin ng may-ari na wala na siyang paraan. So guys, sabihan na lang natin yung may-ari na wala na, hindi na gumagana yung kanyang MCU guys. Kasi ang sira niya, memory at saka MCU. So hindi na gumagana. So ngayon, papalitan na lang ng bago guys kapag bumili na silang platinum. So hanggang dito na lang yung aking video guys. Salamat and God bless all. Sana yung hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo sa aking YouTube channel, JPR Tech Vlog. Thank you and God bless all. Peace out.